Bumabati ang mabuti sa lahat ng mabubuting nanonood ng Heart Expression. Kumusta po kayo? Ito po ang inyong lingkod, Kuya Ferdy R. Pag-usapan po natin ang naging puhunan ni Ate Guy sa uh, pagpasok sa show business. Siyempre po, ito po ang kanyang vo- golden voice. Siya po ay tinagurian talaga na talagang yung boses niya ay napakaganda sa uh, kanyang kabataan. Makita natin, bata pa lang si Ate Guy, ay talagang napakaganda ng kanyang uh, boses, buong buo pag bumigkas siya ng lyrics, no? Talagang uh, naiintindihan mo at talaga namang nauunawaan mo yung bawat kataga. Talagang may damdamin, may puso kapag umawit si Ate Guy. At syempre, pag-usapan natin yung mga awit niya na uh, talaga naging paborito natin. Alam niyo po, bago ko po sabihin yung mga favorite songs ko kay Ate Guy, talakayin muna po natin siyempre yung mga awitin na inawit ni Ate Guy sa Tawag ng Tanghalan. Yung mga natatandaan ko po ay yung awiting, siyempre, yung People, People, People Who Needs, People. Alam po natin, inawit niya yan. At pagkatapos yung Moonlights Becomes You. At talaga naman alam natin na si Ate Guy ay talagang naging champion ng Tawag ng Tanghalan. At isa noon ang pinasikat na awitin talaga ni Ate Guy, ang Pearly Shell. Naalala ko po, lahat yata ng elementary, no? Kung ikaw po ay nag-aral, elementary, mapa-high school o college, sabi natin, hanggang ngayon sa Zumba, kami po nung elementary, sinayaw namin ito. Kahit na po ang tigas-tigas ko na sumayaw, ilalagay ka pa sa harap, no po, para lang uh, sumayaw ng Pearly Shell. At ganun po katindi ang awitin ni Ate Guy na Pearly Shell. Sumikat po ito ng husto, no po? At marami pang pinasikat si Ate Guy na talagang sasabihin natin na uh, uh, talagang sinubaybayan, no po? At uh, alam naman natin na pag si Ate Guy ang umawit, sabi nga ni Miss Gloria uh, Diaz, ang ating Miss Universe noong nineteen sixty-nine, talagang uh, gustong-gusto niya ang boses ni Ate Guy, no po? At uh, may mga awitin pa si Ate Guy na natatandaan ko, yung I Believe, no? Napakagandang awit, at yung uh, Together Again ni Lani Mister Tirso Cruz na talaga namang tatak Guy and Pip, no po, yung Together Again. Yung Without You, uh, ano, hindi po, Just You. Kinakanta po namin ng aking kakambal noon yung awiting Just You.
Ano-ano po ba yung mga paborito kong awitin ni Ate Guy? No po? Hindi po ito pagkaka-, mag, uh, magkakasunod, pero uh, yung dalawa po talaga sa huli, yun po yung talagang paborito ko kay Ate Guy. Pero nandito po yung mga paborito kong awitin kay Ate Guy. Siyempre, hindi ba mo, uh, nandyan po yung unang-una na talagang masasabi kong uh, natutunan kong kanta ni Ate Guy. No? First time kong inawit na, uh, kumbaga po, eh, kanta ni Ate Guy na tinuro sa akin ng mga kapatid ko. Yesterday when I was young, someday we... Hindi ba? Yun po. Ay, hindi ko po maituloy. Pausa ko. Yesterday when I was young. Gustong gusto ko po yung awitin ni Ate Guy na yan. At syempre, hindi man po magkakasunod yung Till We Meet Again na theme song ng uh, parehong may pamagat na pelikula ni Ate Guy na tum- tumabo po sa takilya. Till We Meet Again, tarararararan. Huwag na nating sasabihin, till we meet again. Di po ba? Ah, naalala ko po yung Till We Meet Again. Of course, yung pong awiting Gold sa concert ni Ate Guy. Yung Gold, gustong-gusto ko po yung awiting Gold. Talaga naman na uh, ito po kumita ng gusto at napakaraming tao yung uh, Gold na concert ni Ate Guy na talagang bagay na bagay sa kanya. Inawit niya ito sa concert nung siya po ay fifty years old. At nandun po ako talaga, napanood ko po yun, dumadagundong sa Araneta Coliseum nung pinanood ko po ang concert. Talaga ang daming tao, no po, iba't ibang uri ng tao. Uh, talaga makita doon, may doktor, may senador, may uh, mga galing pa nga sa hospital, eh, na uh, sandali lumabas sa hospital kahit na may sakit, pumunta sila, no, support ang, ipakita lang ang suporta nila kay Ate Guy. Gustong-gusto ko po yun. Yung muling umawit ang puso ni Ate Guy na pinagbidahan niya sa Viva Films ng Metro Manila Film Festival na talaga naman ang ganda, ang ganda po nung, nung awitin na ito na muling umawit ang puso na pinagduetan din po nila ni uh, sino ba ito na Donna Cruz, Miss Donna Cruz, no? Talaga namang ang ganda at talagang uh, pati ang bihis ni Ate Guy, ang ganda-ganda niya dito. Sino makakalimot ng Ani Batumbakal at Bongga Kaday na talagang pinakita ni Ate Guy na hindi siya pahuhuli pagdating sa yugyugan, sa sayawan, no? At ito po'y maging, naging theme song ng kanyang pelikulang Ani Batumbakal, Bongga Kaday, at siyempre, yan ay uh, inawit ng mga hotdog at talaga namang kumita ang pelikula. Talagang napakaganda kasi ng pelikulang Ani Batumbakal at Bongga Kaday. And of course, yung Flor Contemplacion, talagang kahit konting awa, kumita ng gusto ito at talagang inaawit sa videoke, uh, mga paborito ng O F W. Ito po'y ginagamit sa contest ng mga uh, sa talent nila, no? A portion, ginagamit po itong uh, kantang uh, Kahit Konting Awa. Yan. Napakarami pong awit ni Ate Guy na hindi mabilang, ang dami niya na i-record. Pero syempre, hindi natin uh, uh, mal- uh, palalagpasin yung mga awit na ito na I Can't Stop Loving You. Bagamat talagang hindi po maraming umawit na version nito. Iba talaga yung version ni Ate Guy, di ba? Sa pelikula rin pong I Can't Stop Loving You ni Kuya Pip. Ayan. Na talagang tumabo rin po sa takilya, Metro Manila Film Festival din po yan. Kung hindi po ako nagkakamali. Meron pong awit si Ate Guy, yung awiting uh, karug, uh, ang buhay ko, karugtong na ng buhay mo. Inawit po nila ni Kuya Pip na gustong gusto ko rin po yung awitin na yan. Of course, yung awiting handog, tatanda at lilipas din ako. Pagpaumanin po, medyo paus po tayo at inuubo. Pero gusto ko lang pong iparinig sa inyo yan na talagang gustong gusto ko po yan. Bagay na bagay ang awitin na yan kay Ate Guy. And of course, uh, maraming inawit si Ate Guy na uh, yung Hiwaga ng Pag-ibig ba yon doon sa T-Birds at Ako, na talagang litaw na litaw, pinagsama ni Miss Vilma Santos at of course Miss Nora Aunor, na talaga namang makita mo doon na uh, inaawit ni Ate Guy yan habang kinukumutan niya si Miss Vilma Santos. No po, marami pinagkikita po yan. Hiwaga ng Pag-ibig, kaya nga po litaw na litaw yung galing ni Ate Guy. Siyempre siya pa yung umawit ng pinaka-theme song, eh talagang focus kay Ate Guy yung T-Birds at Ako, na talagang uh, pareho silang magaling pero napakalayo ni Ate Guy. No po, sa galing, sa husay. At wala nang dapat pang patunayan ang ating superstar. And of course, ito po yung paborito kong awitin ni Ate Guy na hindi po nagbago. Bagamat marami ako, ito po yung aking number one and number two. Yung number one ko po ay, number two muna. Number one ko po syempre yung uh, Waiting for You. There's a star. Na po yun yung darararararan, there's a moon. Paborito ko po yan. Talagang pag naririnig po ko po yan hanggang ngayon, naalala ko yung mga magulang ko na pinapatugtog yan sa radio at kami magkakapatid, mga bata pa kami. Talaga pong naririnig ko yan. Pag naririnig ko yan, talagang nabubuhay sa akin ang mga nakaraan. Ang ganda-ganda ng pagka-awit ni Ate Guy ng Waiting for You. And of course, alam niyo na po siguro ang number one na gustong-gusto ko na awitin ni Ate Guy na hindi nagbago noon at ngayon. Talagang paborito ko po ito dahil talaga naman, ito po yung nineteen seventy-two na naging best actress si Ate Guy, yung pong And God Smiled at Me. Napaka, uh, napakagandang awit talaga na talagang hanggang ngayon ang Diyos ay talagang nakatingin, nakangiti kay Ate Guy. And of course, applicable din po ito sa ating lahat. Kapag may pagsubok tayo, nandiyan ang Diyos, nakatingin sa atin. Number one po sa akin, and God smiled at me, at talagang, kumbaga, parang itong awit na ito, lumang-lumang kanta na hindi na luma sa akin, nananatiling bago. Ito po si Kuya Ferdy R na nagsasabi, as long as there is love, we will stand, and to God be the glory. Maraming salamat po at mabuhay.